Land distribution.
O, sabihin na natin hindi perpekto itong batas na to. No? Pero dito nagkaroon kayong maliwanag na meron kayong karapatan, nirecognize na ginawang batas na meron kayong karapatan na doon sa lupa. Nagkaroon ng, ng malayang pagbobotohan noong nineteen eighty-nine kung saan ang mga, yung ating farm workers na tinatawag, ang nagdesisyon na ang gusto nila ay yung stock distribution option.
Naglabasan din ang iba't ibang problema ng mga manggagawa sa hasyenda.
Una nila tinututulan ay ang land conversion, share of stocks na tinatawag. Ang nangyayari, kamukha ng mga nagretirong mga matatanda, pero sila ay pinilit na bayaran ng pwersahan para sa kanilang share of stocks.
Na mas maliit.
Mas maliit at yun ay labag sa kalooban nila.
Doon sa shares of stock, parang pagkaintindi ko na doon sa agreement yata na thirty years, lifespan ng kumpanya yata yun, you know? Yung nakakatanda na kapatid ng nanay ko, imbis na thirty years, gagawin fifteen years. Yung distribution ng shares, which is this year. Divide accordingly. Parang twelve thousand yata ang ano eh.
Kabilang din sa mga problema ay ang loteng ipinamahagi sa mga manggagawa na hindi nila maituring na kanilang pag-aari.
Ang kapirasong uh, lote na kinatitirikan ng kanilang tahanan. At binigyan ng titulo na sinasabi nila na pag-aari na namin o ng mga manggagawa. Pero magpasa ngayon, hanggang sa ngayon, ay hawak pa rin nila. Ayaw nilang bigyan ng mga release, release paper dito sa opisina nila dito para maisanla ng mga nangangailangang manggagawa.
Pinabulaanan naman ni Anthony Mapalad, isa sa Board of Directors ng United Luisita Workers Union, ang sinasabing hindi maisasanla ang kanilang mga titulo.